Yan, sige na.
Ayoko dito.
Sige na. Ano ka ba? Huwag mo matigas ulo mo. Sige na. Oh,
Ayoko.
Talaga. Kayo na bahala sa kanya. Shane, gawin mo ang gusto nila. Ha? Sino? Diyan na.
Ayoko dito.
Ano ayaw? Ano ka ba? Shane, doon ka.
Bye.
Ano pang hinihintay mo? Tumatakbo yung oras. Sayang naman yung binayad namin. Ang mahal-mahal ng binabayad namin sa'yo, tapos... Miss, tara dito. Miss, tara dito.
Miss, anong oras na?
Miss, tara. Tara dito, dito tayo. Dito tayo. Sayaw mo naman tong kaibigan namin. Medyo malungkot. Teka, kaka-break lang niya sa girlfriend niya. Lap dance mo naman, Miss Sexy. Lap dance mo. Sige na, sige na. Uy, ano ba?
Yan na yun?
Miss, pwede pakitanggal yung maskara mo para makita naman namin yung maganda mo mukha. Ano?
Ay, ano ba ito napunta sa atin? Miss, mamili ka. Tanggalin mo yung maskara mo o maghubad ka na lang.
Eh, kung tawagin na lang kaya namin si Mamang Bouncer sa labas. Ano?
Ah, putok pare. Ba't na ako sumasayaw eh?
Tanggalin na! Ang dami pang arte.
Oh, <laughs> okay naman pala eh.
Maganda naman pala eh.
Okay naman pala pare.
So,
Oh, yan.
oh, sayaw!
Okay.
OMG God! Kilala mo siya?
Sus, maniwala ka dyan sa pinsan mo. Alam mo, style niya lang yan eh. Kunyari, kilala niya yung babae. Pero yung totoo, gusto niya lang pormahan. Ano dyan? Type mo si Miss Sexy, no?
Bros, iwanan na kami ni Miss Sexy.
Ayun na.
Ayan naman! Ayan naman pare, ginagana na yung bata natin!
Siya, siya. Ano?
Tara, tara guys, let's go! Iwanan natin ito si Jan. Para makuha niyo na yung chick.
Ano na bahala dyan, ha?
Sige, sige. Basta, diyan ka lang, paligayahin mo yung bread namin, ha? Siya na yung bahala sa'yo. <laughs> Bye! Jan, okay na yan, ha?
Ah.
Salamat. Shane, you can stop now.
Hanggang sayaw lang po ang kaya kong gawin. Hindi po ako katulad ng iniisip niyo. Maawa po kayo sa akin, ayoko. Parang awa ko na ayoko.